Hello everyone, ako si Eric. Itong question na to lagi ko nakikita sa internet or usually tinatanong ng mga babae sa gym. Isa sa mga factors kung bakit hindi nag-gym o takot mag-gym ang mga babae dahil ayaw nilang lumaki yung mga katawan nila katulad ng mga sa lalaki. So far, ito yung mga alam ko nakuha ko sa internet, nabasa ko sa online, mga nakausap ko mga tao. Um, the only way na lalaki ang katawan ng mga babae ay kapag ten years na silang nag-gym, nagbubuhat ng free weights, um, equivalent to their body weight or more than their body weight. Other scientific factors, um, ang katawan ng babae hindi built like sa mga lalaki. Um, sa lalaki, kapag nag-overload, uh, yung muscles nila talagang lumalaki yan. Unlike sa babae, yun nga, um, it will take them years and years para lumaki talaga yung muscles nila. Um, more of magkakaroon kayo ng muscles but in a toner way, unless ang purpose mo talaga is magpalaki ng muscle. Other way na pampalaki ng katawan ng babae ay uh, paggamit ng injectables like steroids at saka paggamit ng enhancements like protein, um, whey proteins, creatine, food intake, dietary plans, um, caloric surplus. Yun yung mga factor na nagpapaboost ng ating uh, muscle mass. So, paano natin maiwasan lumaki ang katawan ng babae? Um, ilimit lang natin yung weights na ginagamit natin for upper body. Kasi alam naman natin na mga babae gusto nilang palakihin nilang ang kanilang legs like quads, glutes, and hamstrings. So, doon pwede sila mag-overload. Buhat kayong mga ten pounds, twenty pounds for the upper body para lang ano, toned yung katawan niya.
So in conclusion, huwag kayong matakot mag-gym. Um, it will take years of practice or training para mabuild natin yung muscle mass na kinakatakutan natin, no? Uh, tsaka, um, yeah, anatomically, um, mas marami ang fibers, muscle fibers ng lalaki compared to the females. Um, so, huwag matakot. Um, consistency actually is one of the hardest part of going to the gym. Mas madali pang manood na magbabad sa mga K-drama natin, mga twelve episodes kaya natin tapusin in one day. Enjoy lang sa gym, uh, set tangible uh, goals, and um, kung nahihirapan kayo, pwede kayong maghanap ng gym buddies. Sana nakatulong itong video na to, and uh, until next time, thank you.